So, good evening, good evening mga idol. So, napatambay na naman tayo mga idol dito sa Munting Pailaw. Tingnan nyo naman yan mga idol, oh. Ang ganda, no? Dami rin tao. Yun, oh. Taas na Christmas tree. <laughs> So, yan mga idol, tamang video-video lang tayo dito mga idol. Yun, oh. Grabe mga puso nila, no? At ito mga idol, mala Cinderella ang datingan mga idol, oh. Tingnan mo naman, oh. Grabe ah. Pambihira. At siya nga pala mga idol, baka makalimutan nyo yung hindi pa naka-follow sa akin dyan, follow my Facebook page at siyempre subscribe na rin sa aking YouTube channel. Salamat mga idol. Yun mga idol, oh. Dami talaga nagpapapicture dito mga idol, oh. Grabe, tuwang-tuwa talaga ang mga tao pag December na. Kahit sa mga ganitong pamamaraan lang mga idol, siyempre matutuwa ka talaga no mga idol.
Video, video.
Yan, oh. Si Mr. Pogi, kaway-kaway. <laughs> Mga idol, oh, dami talaga nagpumapasyal dito mga idol, oh. Grabe mga idol. Napakaganda talaga mga idol. Ito, mga idol, oh, napakataas ng ano, Christmas tree.